Yung mga pre, uh, good morning. Meron tayong unit dito, no, Bajaj City one hundred. Dun sa mga nagtatanong kung paano ba ang pag-check pagka nag-uusok yung inyong mga motorina. Unang-una nyong i-check mga pre, ah, depende sa pag-usok ng motor, no. Kapag ang usok ng motor nyo eh itim lang, kapag binibirit mo itim ang nalabas, ay ibig sabihin nun mga pre, walang problema yung motor nyo at uh, wala lang sa tono yung kanyang karburador. So ibig sabihin, sobra lang yung lumalabas na gasolina at kulang siya sa hangin kaya nag-uusok siya. Oo. Dapat ang mangyayari kasi doon, nakatono yung hangin, nakatono din yung gasolina na pumapasok sa ating chamber, at para pagka sumabog siya, maganda, nasa, nasa tamang timpla at hindi, hindi lamang yung hangin, hindi lamang yung gasolina. Kaya ang labas noon, walang usok mga pre kapag ka ganon. Pero kapag ka ang motor mo ay nag-uusok at hindi itim ah, ay nag-aasul-asol at puti. Ayan. Ito mga pre, ituturo ko sa inyo kung anong unang-una nyong titingnan eh, no. Ito naman, nangyayari ito mga pre, ah, sa katagalan na gamit o di naman kaya sa ano, sa sa nagkukulang sa langis yung ating ano, ah, makina at hindi na umaakit sa ating cylinder head. Uma, bagamat may umaakit, hindi na sapat. Kaya ang nangyayari, ah, itong ating oil ring, ito, ito, ito. Hindi niya na nasusupply ano maganda itong ating block, cylinder block. Ayan. Ngayon pagka hindi niya na nasusupply ng magandang langis to, ibig sabihin hindi ganun karami langis na ilalabas niya rito. Doon na magsisimula na mag ano to, ah, magkaroon ng tama. Pati siyempre ito, ayan, katulad nito. Ayan, kayod na kayod na. Ngayon, ah, kung ang motor mo naman eh, halimbawa eh, sa tagal na, ang nagiging problema lang nun, at ah, ayos yung kanyang ano no, ah, langis. Ang nagiging problema nun yung piston ring lang. Yan. Pero katulad nga nito, ah, ito eh nagkukulang sa langis, kaya kinayod, kinayod yung block. Ayan. Pero kung hindi siya nagkukulang sa langis, ang magiging problema lang nito, piston ring lang dapat. Kaso mo, hindi na sapat yung umaakit na langis sa ating cylinder, cylinder head, kaya kinayod yung block tsaka ito. <clears throat> Okay, yung unang-una natin i-check mga pre, kung mapapansin nyo, di ba? <clears throat> Pagka nakalagay sa motor tong block natin, di ba, nandito siya sa taas, makikita agad natin, uh, kulay, kulay itim na siya. Okay. Pagka kulay itim na siya mga pre at basa, ang may problema doon, uh, pwedeng piston ring, yan, pwedeng cylinder block, may kayod katulad nga nito. Pero mayroon din pangyayari mga pre na ano, uh, dito sa ating valve guide, uh, nanggagaling minsan at maluwag na, no. Ayan.
Isa valve seal naman natin, laging matic yan, laging sinasabay natin kapag ka nagpalit tayo ng mga pyesa. Alimang pyesa rito, sa dalawang, sa tatlong to, nagpapalit tayo ng valve seal, matic yun. Okay, pagka nakita nyo na gano'n, ah, basa to at itim, katulad nga nito. Ayan. Buksan nyo yung block, tanggalin nyo yung block. At ibig sabihin, ah, maaaring may problema tong block nyo at saka itong piston katulad nito. Kaya kailangan hugutin nyo to sa pinaka ano ng motor, ah, crankcase. Ilabas nyo siya para ma-check nyo to. Ayan. Dito sa pangyayaring to, palit lahat ng mga pre. Ayan. Tapos sa ano natin, sa barbula natin, sa ating valve guide, ah, pag-check natin ganito lang. Siyempre nakatanggal ang valve seal nito dito sa kabilang dulo, no. Isuot nyo lang to. <clears throat> Yan. Pag naisuot nyo, awang nyo na unti lang, konti lang, konti lang kawang. Konti lang. Ayan, yan, yan. Dapat ganyan lang. Tapos kalugin nyo mga pre. Ayan. Ayan. Dapat ang kalug niyan konting-konti lang, kapirasong kapiraso lang. Kasi kung malaki ang kalug niyan, may problema yan mga pre. Yung kan-, kanyang valve, valve guide. Ibig sabihin, maluwag na, kailangan ng palitan tong kanyang valve guide. Pero sa dito, napaka-suwabe pa. Napaka tama-tama lang yung clearance mga pre. Kasi pag nalagyan ng, ng valve seal, yung dulo nitong valve guide, magbabago pa yan, hihigpit pa lalo yan. Kaya mawawala na yung kanyang kalog. Ayan. Ganon din sa kabila mga, mga pre, pares lang ang kanilang uh, senaryo. Dapat kapiraso lang din. Ayan. Okay. Ito mga pre, ito lang yung mga gaya nga pinakita ko sa inyo, ito lang yung mga piyesang i-check nyo kapag ka umuusok yung inyong motor yun, no? Ngayon, kung nagawa nyo na lahat to, at chinik nyo wala naman tama, walang problema, at may isang, may isang piyesa lang kayo pinalitan na yun, no? Tapos, uh, nag-usok uli yung motor. Ang magiging problema nun mga pre, wala na dito sa parts na to kasi nga, yung isang sira, pinalitan nyo na. Ang nagiging problema nun yung ano, yung kanyang tambucho, nagkakaroon siya ng stock yan. Kaya ang ginagawa natin kapag uh, nagawa tayo ng isang mausok na motor, lalo-lalo na kung matagal na siya umuusok yun, no? At nagawa na natin, tapos pinandar natin ng umuusok. Ang ginagawa natin dyan mga pre, uh, uh, ina-advise ko doon sa may-ari na ibiyahe na yung biyahe kahit umuusok kasi pag natuyo yung langis tambucho, mawawala yan. Ngayon pagka naibiyahe ng dalawang araw o isang araw at hindi pa rin natuyo, no, nausok pa din, ibalik dito at lagi natin si-check mga pre dito. Tatanggalin natin dito yung kanyang tambucho, tapos paandarin natin na walang tambucho. Dapat kung walang problema yung piyesang kinabit natin, pag umandar yung motor, pag lumabas dito sa kanyang exhaust, dapat walang usok na nalabas mga pre. Kasi kung may usok na nalabas, may problema pa. Ayan. Tapos mga pre, ito, pag sinalpak nyo to, no, Ah, check nyo dito sa kanyang manifold, lagyan ng gasolina, pati dito sa kanyang exhaust. Tingnan nyo kung walang tagas. At yan lang mga pre, ito lang yung gusto kong ah, ipakita sa inyo doon sa mga tropa natin na nagtatanong kung ano bang mga ano sa nag-uusok na motor eh, no? Ayan. Okay na to at nakabili ng pyesa, buuin na natin.